Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Ako ang inyong lingkod, Elijahjah Paul John Cortez, at welcome sa ating Daily Devotions. Ang ating verse for today nasa Colossians chapter one verse seventeen. Sinasabi dito na siya ang una sa lahat at ang buong sansinukob ay nananatiling nasa kaayusan sa pamamagitan niya. Sinusuportahan ng Diyos ang lahat ng nilalang sa pamamagitan ni Kristo. Ipinapahiwatig ng Biblia na si Jesucristo ay hindi lamang ang lumikha ng lahat ng bagay, kundi isa na rin sa isa na rin na nagtataglay ng lahat ng bagay. Pinapanatili ng Diyos na buhay ang mga tao para sa isang layunin. Ito ay isang karaniwang paniniwala sa maraming pananampalataya, partikular na ang Kristyanismo. <clears throat> Iminumungkahi ng pananaw na ito na ang mga individual ay may partikular na tungkulin o misyon na dapat gampanan sa kanilang buhay. At ang layunin ng Diyos ay makitang maisakatuparan ang layuning iyon. Nais ng Diyos na ang mga, ang kanyang mga tagasunod ay mamuhay ng walang pag-aalala dahil ang pag-aalala ay maaaring hadlangan ang pananampalataya, humantong sa pagkabalisa at hadlangan ang mga individual na ganap na maranasan ang kagalakan at layunin na nilalayon ng Diyos sa kanila. Ang pagtuon sa ating mga mata kay Jesus, na siya ang tagapagtaguyod ng lahat ng mga bagay, ay isang tawag upang ituon ang atensyon at pananampalataya ng isang tao kay Jesus, na kinikilala siya bilang isa na nagbibigay ng lakas at suporta sa lahat ng aspeto ng buhay. Ang konseptong ito ay nakaugat sa Hebreo twelve two na naghihikayat sa mga mananampalataya na ituon ang ating mga mata kay Jesus, ang pioneer at tagapagsakdal ng pananampalataya, isa na nagpapanatili sa atin. Ang paghahanap at pagtupad sa iyong layunin ay nagsasangkot ng pagmumuni-muni sa sarili, pagtatakda ng mga makabuluhang layunin, at pag-align ng ating mga aksyon sa ating mga halaga at adhikain. Ito ay isang paglalakbay ng patuloy na pag-aaral, paglago at pag-angkop sa mga pagbabago sa buhay, sa halip na isang nakapirming destinasyon. At upang mahanap, makahanap ng kalayaan mula sa pag-aalala, maaaring linangin ng isang tao ang pagtitiwala sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin, pagninilay-nilay sa banal na kasulatan at pag-asa sa pananampalataya sa panahon ng mahihirap na panahon. Muli, ako ang inyong lingkod, Elijahjah Paul John Cortez, at dito na nagtatapos ang aking Daily Devotions.